Meron akong ipapakitang recipe ngayon. Madalas ko itong ginagawa dati nung hindi pa nga ako nagbibideo ng aking mga niluluto. Habang nagre-review nga ako ng aking mga video, bigla akong naalala itong recipe na ito. Ito yung palagi kong ginagawa dati sa bangus pagka talaga nagkikrave ako sa mga ganitong klaseng recipe. Hindi naman ito masyadong matrabaho katulad ng relleno, kaya kung gusto mong malaman, tara luto tayo. So bumili nga tayo dito ng isang pirasong bangus at ito nga ay nagkakahalaga ngayon ng 250. Paano natin i-prepare? Gagawin natin dyan, kakaliskisan lang natin yan at tatanggalin nga natin yung mga laman loob niyan. So ang gagawin natin dito, tatanggalin natin yung kanyang mga bituka. Siyempre bibiyakin natin sa gitna at aalisin natin yung mga tinik. Hanggat kaya mong alisin yung mga tinik, gawin mo na. At para naman sa mga sangkap na ating ipapalaman sa ating bangus, gagamit tayo dito ng 2 pirasong sibuyas. Kung may malaki-laki kayong sibuyas, pwede na yon kahit isa lang. Tapos gagamit din tayo dito ng mga 3 pirasong kamatis. Gagamit ako dito ng red bell pepper. Kung meron naman kayong siling haba, pwede namang siling haba na lang. Ito naman kasing aking bell pepper na ito, nasa ref lang at natira lang yan nung nakaraang nagluto ako. Pino lang ang gayat ng lahat ng sangkap ng ating gagamitin. So dito naman sa ating bowl, imimix na natin lahat ng ating mga hiniwa. So ganyan lang, ilagay na natin lahat ng ating hiniwa, ang ating mga sibuyas, kamatis, ang ating mga red bell pepper. Hindi ako gagamit ng luya dito, kaya huwag kayong maghahanap ng luya. Ang gagamitin kong pantanggal ng lasa dito ay kalamansi. Meron akong isang dahilan kung bakit hindi ako gumagamit ng luya, so isisecret ko na lang muna sa inyo. Nilagyan ko rin ng isang kutsarang dinurog na bawang, tapos oyster sauce at pampalasa. Lalagyan din natin ito ng pamintang durog. Then haluin mo lang na haluin hanggang sa mag-incorporate na lahat ng inyong mga nilagay na sangkap. Binabati ko po lahat ng nanonood sa oras na ito. Maraming maraming salamat po. Welcome po kayo sa Cook and Taste. Nakalimutan ko palang lagyan ng asin. Ayan, nilagyan ko na ng konting asin. Pagkatapos nating haluin itong ating ipapalaman, mag-ready na tayo ng dahon ng saging. So sinalab ko to sa apoy para nga malanta na. Tapos ilalatag na natin dyan yung ating bangus na ipinrepare kanina, and then lagyan natin ng asin at lalagyan din natin ito ng paminta para nga may lasa na yung kanyang laman. So gagawin natin, irarab lang natin yung asin at paminta at ganoon din naman sa kabila. Lalagyan din natin yan ng asin at paminta para itong isda natin ay magkaroon na agad ng lasa bago pa ilagay yung ating mga palaman. Kayo na rin ang masusunod kung ano pa ba yung gusto nyo idagdag sa mga ginayat nating gulay-gulay na yan o pampalaman. Alam ko naman na meron kayong mga diskarte pagdating sa inyong mga lutuin. Itong aking recipe ay binabahagi ko lang naman doon sa mga gustong matuto at sa mga gustong makakita ng aking paraan kung paano ako magpaputok ng bangus. Napakadali lang naman sundan ng recipe na ito. Basic na basic lang naman ang pamamaraan natin dito. So naglagay lang din ako dito ng 4 na pirasong siling pula. Kaya mamaya pagkaluto niyan, kung merong gustong dumampot ng siling pula, ay hindi na siya maghahanap, andyan na sa loob ng ating bangus. So babalutin na natin yung ating bangus. Tapos hindi pa dyan nagtatapos yan. Gagamit pa ako ng isang dahon dyan and then ibabalot ko siya para doble siya. Para kapag pinirito natin ito, hindi ito masunog agad.
At para masecure natin na hindi mabubulatlat yung ating bangus, gagamit ako dito ng kitchen twine. Itatali lang natin yan na parang nagtatali lang tayo ng pork belly, di ba? So ganyan lang ang gagawin natin yan. Ang mahalaga lang ay masecure natin na hindi mabulatlat pagka isinalang na natin yan sa mantika. Huwag mo lang kalimutang ibuhol yung bandang dulo, baka mamaya hindi nakabuhol yan, mabubulatlat din yan. At dito nga sa ating talyase, maglalagay na nga ako ng mantika at papainitin na nga natin. Bago ko isalang yung bangus, piprituhin ko muna itong talong na napitas ko sa aming taniman. Pandagdag na rin na ulam itong talong na ito at nakakatuwa naman talaga kasi wala naman siyang kasira-sira kahit hindi siya binobomba ng mga pesticide. Bago pa nga manilaw yung ating mantika, inuna ko na lang pirituhin itong talong. So ngayon naman isasalang na natin yung ating bangus. Huwag mong masyadong ilakas yung apoy. Mga 7 to 10 minutes nating piprituhin bawat side para nga makasigurado tayo na maluto yung loob niya. Madali namang maluto ang bangus, hindi naman katulad yan ng mga karne ng baboy o karne ng manok na medyo matagal ipirito. So luto na ito at pwede na nating ihain. Sabi ko nga sa inyo, napakadali lang ng recipe na ito. Alam ko kayang-kaya nyo ito. Kaya kung nagustuhan mo yung video na ito, baka naman pwedeng mag-like ka na dyan at mag-comment ka na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating yung ating video. At kung hindi ka pa nakafollow sa ating Facebook page, baka naman pwedeng mag-follow ka na para naman tayo ay mas dumami pa at mas masaya. Sa lahat na sumuporta at nanood, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli nating pagkikita sa ating mga susunod na video. I love you all.